Dalawang team sa mga Filipino-Chinese ang magtutuos sa, siyempre, pagalingan sa hulaan. Ito ay palakpakan natin ang unang team, ang Team Awesome. Led by their team captain, sparkle artist at basketballista, Kimson Tan. Kimson! Welcome, Kimson.
Kamusta?
Kamusta?
Okay naman po, Kuya Dong. Doing good.
All goods?
All good.
Pumped up?
Pump up!
All right, let's go, Kimson. Pakilala mo na please ang Team Awesome.
Ayan, syempre, unang-una, ang Chinito Ghoster, Tyrone Tan!
Ghoster talaga.
Ghoster, Ghoster.
Ghoster, ghoster. Okay.
Syempre, pangalawa, ang Chinito Tycoon, Adrian C!
What's up, Adrian?
Last but not the least, our Chinita model, Mika Reyes!
Hey, Mika! Earlier this year, si Kimson po ay napanood sa isang international movie na King of Hawkers. Was shot in Singapore.
Yes po, Kuya Dong.
Grabe. Kamusta yung experience working with a foreign artist?
Syempre, Kuya Dong, unang-una, sobrang overwhelming, sobrang blessed na syempre sa Pilipinas ako lang po yung artist and syempre galing sa GMA, kaya nakaka-proud po.
We're so proud of you.
Thank you po, Kuya Dong.
And looking forward to seeing you in more international shows.
Thank you po, Kuya Dong.
At di lang doon, siyempre pati dito. At looking forward din kami malaman kung mananalo ba kayo ngayon.
Yes po, Kuya Dong. Ay, syempre naman, Kuya Dong!
<laughs> What's up, let's do it, Kimson. Ito naman makakalaban nila, ang Team Practice. <laughs> Practice. <laughs> Ang kanila pong team captain ay ang dating setter ng Ateneo de Manila University Men's Volleyball Team at nakababatang kapatid ni David Licauco. Please welcome James Licauco. James, welcome to Family Feud.
Hello, Kuya Dong. Hello. Thank you, thank you.
Happy to know na ito ang paboritong game show ng mga Licauco. <laughs> Ay, ito, pakita natin ang family photo. Ang kuya. So si David ay kuya mo.
Opo, Kuya.
Kuya. Makulit bang kuya si David?
Sobrang kulit. Lagi, like TikTok man o kung ano man, game na game siya lagi.
Nag-enjoy kami parati tuwing nandito siya. Pero ngayon this time, James, kasama mo naman ng team practice. Pakilala mo naman sa amin, please.
Unang-una, siyempre, ang pinakaladkarin kong kaibigan, kahit saan, <laughs> kahit kailan, Ethan Nepomuceno. Next naman, ang ating Mimasor at Kekisor ng TikTok, si Denise Antea.
Hi, Denise. Welcome, Denise.
And last but not the least, of course, my very pretty sister, Jean Licauco.
Hi, Jean. Ang nakababatang kapatid din ni David. May Facebook question tayo para kay James. Ano ba daw ang relationship status mo? Sabi doon sa Facebook.
Kuya Dong, complicated.
Ah, complicated. Okay. Pero huwag ka mag-alala. Yung mga questions natin hindi complicated. So, wag di natin pahihirapan ang buhay mo. Pero Jean, may question ako. Bakit Team Practice ang pangalan niyo?
Because practice makes perfect.
<laughs> Nice. I like that. I like that. Good luck. Grabe, eto po ha. 200,000 po ang paglalabanan nila. Team Practice, nandiyan po ang mga Team Awesome. Magagaling pareho, kaya magkakaalaman na. Kimson, are you ready?
Ready, ready, Kuya Dong.
Let's go, Kimson. James, let's play round one. Yeah. Mga atleta to, mga unang maglalaro sa atin. Volleyball, basketball, here we go. Top 6 answers are on the board. Name something na gumagapang.
Spider.
Spider. Nandiyan ba si Spider? Yes. Nandiyan si Gagamba. Kimson, something na gumagapang.
Lizard.
Lizard. Butike. Di ba naglalakad yun?
Sa wall, Kuya Dong.
<laughs> O sa bagay, pag tinignan mo na from afar, mukhang gumagapang.
Oo, pwede, pwede.
O, tama. O. Ito na, si Butike. Huy! <laughs> Magkasunod ah. Kimson, pass or play?
Play, Kuya Dong.
Alright, James, balik muna tayo. Let's go, Team Awesome for round one. Ha? Gumagapang ha? Tyrone, something na gumagapang.
Langgam, Kuya Dong.
Langgam. Yeah. Guys, nandiyan pa si Langgam? Yep. Adrian, something na gumagapang.
Ahas.
Yeah! <laughs> Sabi ko sa inyo, madali. Ahas. Boom! Top answer. Alam niyo, si Mika po ay nanalong Elite Model Look na Digital Creator Award. Wow! Ito, I'm sure masasagot mo to. Something na gumagapang.
Turtle.
Turtle. Pagod na maglakad eh. Gumapang na lang siya. <laughs> Gumapang na lang sa buhangin. Turtle. Wala, wala si Turtle. Kimson, something na gumagapang, Kimson.
Ipis.
Yun ang inaantay ko. Ibis! Uy, wala. Guys, huddle na. Isip na kayo ng mga <laughs> bagay na gumagapang o pwede naman hindi yata bagay. <laughs> Name something na gumagapang, Tyrone.
Uod.
Survey says, boom! Adrian, Mr. Chinatown, first runner-up. Name something na gumagapang, Adrian.
Snail.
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 Suso.
Suso, suso.
Nandiyan ba ang suso? Up! Oh! Alam nyo, andyan na halos lahat ng pwede nyong isipin na gumagapang. Pero may isa pa. Gumagapang talaga to. Name something na gumagapang.
Kuya Dong, feeling ko baby.
Denise, something na gumagapang?
Ako po, pilay na aso.
<laughs> Pilay na aso.
Yes.
So may kapansanang aso.
Yes.
Oh, okay, Jean.
Caterpillar.
Caterpillar. James. Again, ha? Halos lahat nandyan na. May isa pa kayong hindi nababanggit. Caterpillar, pilay na aso o baby. James, for the win. Something na gumagapang.
Baby.
Baby! Good answer! For the win, nandyan ba ang baby? So round one goes to Team Practice. May 89 points sila. Simula pa lang yan, mukha talaga nag-practice sila. Dahil may 3 rounds pa naman para makabawi ang Team Awesome, guys.